最後だよ最後。最後 saigo azumi saigo mo no, saigo na saigo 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 gamusta azumi gamus Ito baby ba anak ha hindi pa ganyan ko kasi hindi magiging... -no, -no. ito ko na, na, na ugo ka na rin din ugo ka na rin. din ibuko itang ba yan hindi pantay hindi pantay okay, okay. Ay, hindi ba na? Sandali, anak, hindi kita makuwan eh. Anak, hindi makita. Hindi, hindi. Pag harap mo dito sa akin. Sa mo sa akin. Kasi hindi natin maano eh. pag niya, pag niya. Sabi mo siya umuyak lang sa Hindi, hindi. Anak, masakit. Nagugulat lang siya kasi. ano eh. Kasi, ano eh. Kasi, mas mako nga itong ganitong Puritika mga mahakuha ni guys as compared doon sa mga ano eh sa mga baby hmm. para at na at na ching o, oh, ako na ito na yan na yan na yan na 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 yan na beautiful. Yeah. Okay. Oh, laging natin, laging natin. Hola, naiya. Niya. Ha? Oh, no no more. no more. no more. no more.